Yun, good afternoon mga idol. So ito, tapos na yung hagdan natin para sa kambing. So dito na sila dadaan mga idol, paakyat dyan sa taas. Yan. Tapos dito na sila matutulog. Bali yung mga hybrid pala yung ipapakawala natin dito. Yan. So simpleng bahay lang ng kambing mga idol. Ano, may pakainan sila dito. Lagayan ng kumpay. Yan, yan yung loob niya. Oh. Size pala nito mga idol ay nasa 7 by 10 yung size nito. 7 yung lapad tapos 10 yung haba. Tapos yung taas dito sa flooring niya ay nasa 3 feet to mga idol. 3 feet yung taas niya. Hindi ko na masyadong tinaasan kasi alanganin tayo sa kawayan pag sobrang taas. Mas maganda sana kung mas mataas, mga 5 feet, ganun, mga 5 feet, 4 feet, ganyan, pataas. Pero okay na to, mataas na rin to, 3 feet. Madali nang linisin yung sa ilalim mga idol. Tsaka safe na yung mga kambing natin, hindi na sila basta-basta magkakasakit. Bali nilagyan ko pala to mga idol ng ito, ng trash bag tsaka packaging tape. Binalutan ko yan hanggang ibaba yan para mas tumagal yung mga poste natin. So ganun lang yung gawin para mas tumibay yung poste, mas tumagal siya. Di agad mabulok yung kawayan. Yun yung diskarte mga idol. So ayan, pakuwala na natin yung mga hybrid na kambing dito. Yan. Mga hybrid yung papakawalan natin dito mga idol. Ito mga idol, try natin yung dahon ng saging. Ano, try natin dito. Ayan. Oh, di ba? Ayos na yung kainan nila mga idol. Lusot-lusot lang yung ulo nila. Papasukin ko yung isa.
1 hour later.
Ayun, dito sila sa labas mga idol. Ayan. Sa labas yung iba mga idol. Para may papastol-pastol pa rin tayo. Para hindi agad maubos yung damo dito sa loob. Ayan sila oh. Busog na busog sila mga idol. First time nila maka ano dyan, maka gala. Ayan. Ang lalaki na ng mga tiyan. Lalagyan pala natin yan ng division dyan mga idol sa gitna hanggang doon sa dulo. Yun naman ang next target natin, yung division. Para sa kabilang side muna sila, tapos after 1 week or kunti na yung damo, lipat na naman sa kabilang side. So ganun yung magiging set up nila dyan mga idol. Yan, pag gabi na, papauwi na lang sila dun sa bahay nila. Pauwi na lang sila dun sa bahay nila pag maulan. Yan, yung maganda sa free range mga idol. So ayun, hanggang dito na lang mga idol. Thank you for watching.